Ako po si Doctor Benigno Manlapaz, isang doktora na may malasakit sa ating mga minamahal na senior citizens. Alam ko na may ilan sa inyo na minsan ay inakala na hindi na muling makakatulog ng mahimbing. Bawat gabi ay parang isang pakikipaglaban sa sariling katawan. Ngunit, paano kung sabihin ko sa inyo na isang simpleng pagkain lamang, isang mangkok ng sabaw sa tamang oras, ang nagbalik ng kanilang mahimbing na tulog? Sa natural na paraan, walang gamot, walang pilitan. Ang katotohanan, hindi naman talaga nawawala ang tulog. Ito ay pansamantala lamang na nagtatago, naghihintay na gisingin ng isang banayad na hudyat. Ngunit pagkatapos ng edad na iksinti, ang ating katawan ay hindi na gaanong malinaw na tumutugon sa mga hudyat tulad ng liwanag o tunog. Lahat ng ating biological rhythms o ritmo ng katawan ay bumabagal. At iyan mismo ang dahilan kung bakit ang pagkain, lalo na bago matulog, ang nagiging pinakamahalagang salik. Kung nasubukan nyo na ang mga gamot, mga nakaka-relax na musika, o lahat na yata ng paraan para lang makatulog ng dire-diretso sa gabi, pero nagigising pa rin kayo ng alas dos ng madaling araw, maaaring ito ay dahil hindi natatanggap ng inyong katawan ang tamang sangkap sa tamang oras. Hindi lahat ng pagkain ay nakakatulong sa mahimbing na pagtulog. Hindi lahat ng pagkain ay nagpapakalma ng nerbiyos, nagpaparelax ng katawan, o sumusuporta ng epektibo sa ating sleep hormone. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang espesyal na sabaw. Walang komplikado, walang mahal, ngunit bawat isa ay maingat na pinili base sa biyolohiya, pananaliksik, medikal, at mga tunay na karanasan sa buhay. Manatili po kayo hanggang sa dulo dahil ang huling sabaw ay maaaring hindi lang makatulog ng mas maayos, kundi baguhin din ang paraan ninyo ng pagre-relax bawat gabi. Ngayon, simulan natin sa pinakaunang sabaw sa ating listahan. Maaaring mukha itong pang-araw-araw na ulam, ngunit nagtataglay ito ng isang lihim na kapangyarihan na iilan lamang ang nakakaalam. Isang kapangyarihan na tulungan ang inyong katawan na natural na gumawa ng melatonin, ang pangunahing hormone sa likod ng malalim at nakapagpapanumbalik lakas na pagtulog. Sabaw bilang lima, sabaw ng broccoli at almond.
Sinusuportahan ang melatonin ng hindi nagpapataas ng blood sugar. Ang broccoli ay maaaring isang simpleng pinasingawang gulay lamang. Ngunit kapag inihanda sa tamang paraan at sa tamang oras, maaari itong maging pinakamabining tulong sa pagre-relax sa inyong buong araw. Sa loob ng broccoli ay may isang compound na tinatawag na glucoraphanin. Habang tinutunaw ito ng katawan, nagiging sulforaphane ito, isang natural na sangkap na napatunayang nakakabawas ng pamamaga, lalo na sa mga bahagi ng utak na konektado sa pagtulog at sa ating circadian rhythm. Ngunit ang mas mahalaga, ang sulforaphane ay nakakatulong na pataasin ang antas ng tryptophan sa ating dugo, na siya namang sumusuporta sa paggawa ng melatonin kung kailan ito kailangan ng inyong katawan. Kung madalas kayong magising sa kalagitnaan ng gabi at hindi nyo alam kung bakit, malaki ang posibilidad na hindi sapat ang melatonin na ginagawa ng inyong katawan. At ang dahilan ay maaaring dahil sa maliliit na kakulangan sa nutrisyon tulad ng hindi sapat na tryptophan o magnesium. Dito pumapasok ang mga almond. Ang almonds ay mayaman sa magnesium, healthy fats, at kaunting tryptophan. Kapag pinagsama, nakakatulong itong pakalmahin ang nervous system, i-relax ang mga kalamnan, at patatagin ang mga senyales sa pagitan ng mga brain cells bago matulog. Isang pag-aaral mula sa Harvard University ang nakatuklas na ang mga taong may sapat na magnesium sa kanilang dieta ay nakakaranas ng thirty hanggang forty-five minuto pang dagdag na mahimbing na tulog bawat gabi kumpara sa mga kulang nito. At para sa mga nakatatanda, ang dagdag na thirty minutong iyon ay maaaring mangahulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng pagbalibaligtad sa kama o mahimbing na pagtulog buong gabi. Napakasimple lang ng paraan ng pagluto. Pasinagan ang broccoli at sibuyas hanggang lumambot. I-blender kasama ang isang dakot ng ibinabad na almonds. Pagkatapos, magdagdag ng halos kalahating tasa ng gatas na mula sa halaman na walang asukal tulad ng almond o oat milk. Tapusin ito sa isang maliit na kutsara ng extra virgin olive oil.
Haluin ng dahan-dahan sa mahinang apoy. Hindi kailangang pakuluan. Inumin ito mga forty-five minuto bago matulog. Ang sabaw na ito ay hindi lang madaling tunawin. Ito ay isang likidong pampakalma ng nerbiyos. Walang asukal, walang caffeine, walang mga sangkap na nakakaadik. Mga gulay lamang, buto, at kaunting matalinong pangunawa kung paano gumagana ang inyong katawan. Hindi ninyo kailangang baguhin ang buong dieta. Isang magaan na mangkok ng sabaw tulad nito bawat gabi ay sapat na upang marahang ipaalala sa inyong katawan na oras na para magpahinga. Subukan muna ang sabaw na ito kung gusto ninyo ng isang banayad na simula. At kung maganda ang tugon ng inyong katawan, ibahagi ang inyong karanasan sa mga komento dahil maaaring may iba diyan na nahihirapan ding matulog at ang mismong sabaw na sinubukan ninyo ang eksaktong kailangan nila. Ngayon, kung ang sabaw na ito ay nagbibigay sustansya mula sa loob sa pamamagitan ng mga nakakakalmang nutrisyon, ang susunod naman ay tumutugon sa isang ibang issue na madalas napapabayaan, ang mga magaang problema sa panunaw sa gabi. At narito na ang sabaw na nagpapakalma sa inyong tiyan at emosyon bago matulog. Sabaw bilang apat. Sabaw ng karot at luya mayaman sa glycine para sa pagpapakalma ng nervous system. Hindi lamang ang malambot na kulay nito ang dahilan kung bakit ito perpekto para sa isang mapayapang gabi. Ang sabaw na ito ay isang banayad na pinaghalong natural na tamis ng mga karot at ang mainit na aroma ng sariwang luya. At ang kalmado at mainit na kombinasyong iyon ay nagdudulot ng nakapapayapang harmonya para sa tumatandang katawan bago matulog. Ang mga karot ay mayaman sa beta-carotene, ang pasimula ng vitamin A. Kapag na-convert na, ang vitamin A ay may mahalagang papel sa pag-regulate ng mga signal ng liwanag at dilim sa utak na tumutulong sa panloob na orasan ng katawan na manatili sa tamang ritmo. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang kakulangan sa vitamin A ay maaaring magpababa ng produksyon ng melatonin sa pineal gland na humahantong sa mas maikli o pira-pirasong tulog.
Ngunit hindi ninyo kailangan ng tableta. Isang mangkok lang ng sabaw ng karot bawat gabi ay sapat na upang dahan-dahan at ligtas na maibalik ang beta-carotene sa anyo na madaling maabsorb. Ang, ang nagpapaging espesyal pa sa sabaw na ito ay ang luya. Bukod sa pagpapainit ng tiyan, ang luya ay nakakatulong na mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa mga dulo ng katawan, na unti-unting inililipat ang katawan mula sa estado ng pagiging aktibo patungo na sa pamamahinga. Para sa mga senior na madalas malamig ang mga kamay at paa, kinakabag o may bahagyang discomfort sa tiyan sa gabi, isang maliit na piraso lang ng luya sa tamang oras ay maaaring magpakalma sa mismong mga senyales na gumugulo sa tulog. Sa isang survey na isinagawa sa lungsod ng Baguio, mahigit sixty percent ng mga senior citizens ang nagsabing mas naging komportable sila at mas madaling nakatulog matapos kumain ng isang magaan na pagkaing may luya sa gabi. Hindi kailangang maanghang, sapat lang para magising ang isang banayad na pakiramdam ng init at kalma sa tiyan, kung saan nagsisimula ang karamihan sa tahimik na tensyon. Ang sabaw na ito ay lalong angkop para sa mga malamig na gabi, kung kailan mabigat ang pakiramdam ng inyong tiyan o sa mga gabing hindi pa mapakali ang inyong isipan. Madali itong ihanda. Pasingawaan ang mga karot hanggang lumambot. Igisa ng bahagya ang sibuyas at tadtarin ng pino ang sariwang luya. I-blender ang lahat kasama ang kaunting sabaw ng gulay at isang kutsara ng virgin coconut oil. Gawing puro hanggang maging makinis. Painitin ng bahagya at kainin bilang isang panghimagas na walang asukal na nagpapaginhawa sa katawan. Ito ay hindi isang sabaw para mabusog. Ito ay isang sabaw para tulungan ang inyong katawan na maunawaan na tapos na ang araw. Kapag sinamahan ng isang tahimik na lugar at mas mabagal na paghinga, kahit isang mangkok lang ay maaaring sapat na para gabayan kayo tungo sa isang mas banayad na pagtulog. Subukan ang sabaw na ito sa isa sa mga gabing mayroon pa ring bumabagabag sa inyong isipan. Maaaring matuklasan ninyo na ang luya at karot ay hindi lang nagpapainit sa inyong katawan, kundi marahan ding ibinabalik ang init ng klase ng tulog na unti-unti nang nawala sa paglipas ng mga taon. Matapos pakalmahin ang sistema ng panunaw at i-reset ang inyong natural na ritmo ng pagtulog, oras na para tugunan ang isa pang karaniwan, ngunit madalas na hindi napapansing issue, ang mga pulikat sa gabi o bahagyang pag-urong ng kalamnan na gumigising sa inyo nang walang babala. At narito ang sabaw na ginawa para tahimik, ngunit epektibong tugunan iyan. Sabaw bilang tatlo, sabaw ng spinach na may oat milk siksik sa magnesium at anti-inflammatory. Ang spinach o kangkong ay itinuturing na isa sa mga pinakamayamang gulay sa mineral sa mundo ng halaman. Ito ay lalong mataas sa magnesium, calcium at folate, tatlong sustansyang malalim na konektado sa kalidad ng tulog, lalo na pagkatapos ng edad na sixty-two. Kapag bumaba ang antas ng magnesium sa dugo, mas madaling ma-stimulate ang nervous system. Naninikip ang mga kalamnan, nalilito ang mga signal para sa pagtulog, at ang resulta ay isang gabing hati-hati sa pira-pirasong tulog. Sa kabutihang palad, ang magnesium sa spinach ay madaling maabsorb ng katawan, lalo na kapag bahagyang pinainit sa sabaw. Ang calcium ay may tahimik, ngunit mahalagang papel din. Hindi lang ito nagpapatibay ng buto, tinutulungan din nito ang utak na gamitin ang tryptophan ng mas mahusay para makagawa ng melatonin. Kung walang sapat na calcium, ang tryptophan ay lumulutang lang, ngunit hindi na-convert ng maayos. Mayroon ang katawan ng sangkap, ngunit wala ang mga kagamitan. Doon nagiging nawawalang koneksyon ang sabaw na ito. Ang oat milk ay hindi lang nagbibigay sa sabaw ng isang makinis at banayad na tekstura. Nagbibigay din ito ng maliit na dosis ng complex carbohydrates, sapat lang upang mag-trigger ng isang magaang insulin response na tumutulong sa tryptophan na mas madaling makatawid sa blood-brain barrier o harang na nagpoprotekta sa ating utak. Isang simpleng mekanismo sa biyolohiya, ngunit malaking pagbabago para sa mga taong pabalik-balik sa kama nang hindi alam kung bakit. Kung naranasan nyo nang magkaroon ng pulikat sa binti sa kalagitnaan ng gabi, kung nagising na kayo sa paninikip ng inyong binti o sa ibabang bahagi ng likod, o kung sinimulan ninyo ang araw na parang maulap ang isip, na parang natulog kayo pero hindi naman talaga. Subukan ang isang mangkok ng sabaw ng spinach sa gabi. Ang paghahanda ay simple. Igisa ng bahagya ang sibuyas at spinach sa kaunting flaxseed oil o olive oil. Pagkatapos ay i-blender kasama ang oat milk na walang asukal. Gawing puro hanggang maging makinis at painitin ng bahagya hanggang maging maligamgam. Huwag pakuluan. Higupin ng dahan-dahan isang maliit na kutsara sa isang pagkakataon. Hayaan ang banayad na tamis ng spinach na humalo sa malinamnam na lasa ng gatas. Bawat kutsara ay nakakatulong na patahimikin ang inyong nervous system. Bawat mangkok ay paraan ninyo ng aktibong pagsuporta sa inyong katawan upang mag-relax mula sa loob. Walang matapang na lasa. Hindi kailangan ng mabibigat na pampalasa, tanging mga tamang sangkap sa tamang oras. At kung minsan, para makakuha ng isang buong gabi ng tulog, hindi mo kailangang uminom ng kahit ano pa. Kailangan makunguway na makulang ka lang kumain ng tamang pagkain bago matulog. At ang pagkaing iyon ay maaaring isang malambot na berdeng mangkok ng sabaw. Simple ngunit kumpleto. Kung ang unang tatlong sabaw ay marahang nag-anyaya sa katawan na magpahinga sa pamamagitan ng pagpapakalma sa mga nerbiyos, pagre-relax ng mga kalamnan o pagpapainit ng sistema ng panunaw, ang susunod naman ay isang malalim na terapiya para sa pagbawi ng lakas. Isa na hindi lang nakakatulong na makatulog ng mas mabilis, kundi nakakatulong din na manatiling tulog hanggang umaga. Sabaw bilang dalawa, sabaw ng pinakuluang buto ng manok, chicken bone broth, binabalance ang cortisol at ang pagnanasa sa pagkain sa gabi. Ito ay hindi lang basta ulam. Ito ay isang anyo ng functional nutrition na walang kapsula, walang reseta, at walang anumang masamang epekto. Ang isang maayos na pagkakagawang mangkok ng sabaw ng buto ng manok ay maaaring maghatid ng eksaktong epekto na hinahangad ng maraming taong may talamak na insomnia, ang kakayahang makatulog ng natural, malalim, at walang patid. Ang susi sa sabaw na ito ay nasa glycine, Ito ay isang simpleng amino acid, ngunit napakahalaga. Ang glycine ay nakakatulong na pakalmahin ang central nervous system, bahagyang nagpapababa ng temperatura ng katawan sa gabi, at nagtataguyod ng isang malalim na estado ng pagre-relax. Ayon sa pananaliksik na inilathala sa journal na Sleep and Biological Rhythms, tatlong gramo lamang ng glycine na ininom bago matulog ay nakakatulong sa mga tao na makatulog ng mas mabilis, mas kaunti ang paggising sa gabi, at mas magaan ang pakiramdam sa umaga. Ang glycine sa sabaw ng buto ay natural na nasisipsip, dahan-dahan at tuloy-tuloy nang hindi nagdudulot ng uri ng biyolohikal na pagkabigla na madalas gawin ng mga pampatulog. Ngunit hindi lang iyon. Kapag pinakuluan ninyo ang mga buto ng manok sa loob ng anim hanggang labindalawang oras, lalo na ang leeg, pakpak o likod na may maraming balat at kartilago, nakakagawa kayo ng isang sabaw na mayaman sa natural na collagen, puno ng gelatin, proline, at mahalagang amino acids. Ang mga compound na ito ay hindi lamang sumusuporta sa kalusugan ng kasukasuan, balat, at panunaw. May papel din sila sa pagpapatatag ng emosyon, pagbabalanse ng mga hormone, at pagsuporta sa paggana ng utak. Ito ay lalong mahalaga para sa mga nakatatanda. Hindi tulad ng mga sabaw na nangangailangan ng komplikadong paghahanda, ito ay pinakamahusay kapag simple lang. Ilagay lamang ang mga nalinis na buto ng manok sa isang kaldero. Magdagdag ng sibuyas, kinchay, kaunting sariwang luya, at isang patak ng suka ng mansanas para matulungang mailabas ang mga mineral mula sa mga buto. Pakuluan sa mahinang apoy nang hindi bababa sa anim na oras. Kapag nasala na, ang malinaw na sabaw ay maaaring itago sa frigidaire at inumin gabi-gabi. Mga isang oras bago matulog, painitin muli ang isang maliit na mangkok. Hindi na kailangan ng asin, walang pampalasa o anumang idinagdag. Inumin lang itong maligamgam at puro, na parang isang banayad na paalala sa inyong katawan na oras na para simulan ang proseso ng pagpapagaling.
Para sa maraming senior, ang sabaw na ito ay nagiging panggabing kinagawian tuwing malamig ang panahon o sa mga gabing pakiramdam ay sobrang aktibo at pagod ang isipan. Hindi ka nito patutulugin ng bigla, ngunit kung iinumin mo ito ng tuloy-tuloy bawat gabi, pagkatapos ng ilang araw, mapapansin mong hindi ka na nagigising sa kalagitnaan ng gabi. At sa umaga, mas magaan ang pakiramdam ng iyong katawan. Mas malinaw ang iyong memorya at mas payapa ang iyong isipan. Minsan, ang kailangan mo para sa mahimbing na tulog ay hindi isang bagay na bago. Ito ay simpleng isang mangkok ng sabaw, dahan-dahang niluto, matiyagang ginawa, at puno ng pag-aalaga. Sabaw bilang isa, sabaw ng kalabasa na may nutmeg formula para sa mahimbing na pagtulog na ginagamit sa clinical nutrition. Napag-usapan na natin ang mga sabaw na tumutulong sa katawan na mag-relax, pakalmahin ang mga nerbiyos, i-regulate ang mga hormone, at suportahan ang panloob na paggaling. Ngunit mayroon pang isang mahalagang pagkakataon sa gabi na maraming tao ang nakakaligtaan. Ito ang oras sa pagitan ng alas nuwebe at alas diyes ng gabi, kung kailan kailangan ng utak ng isang malinaw na senyales upang lumipat sa malalim na mode ng pamamahinga. At ang huling sabaw sa listahang ito ay ang perpektong banayad na mensahero para gabayan ang inyong katawan sa paglipat na iyon sa pinakanatural na paraan. Ang kalabasa ay hindi lamang madaling tunawin. Isa ito sa mga pambihirang gulay na natural na nagbibigay ng apat na pangunahing elemento na sumusuporta sa pagtulog: tryptophan, magnesium, zinc, at soluble fiber. Ngunit ang pinakamakapangyarihang papel nito ay nasa pagpapatatag ng antas ng asukal sa dugo sa magdamag. Kapag natulog ka na matatag ang iyong blood sugar, mas maliit ang posibilidad na magising ang iyong katawan dahil sa gutom, mabilis na pagtibok ng puso, o pagkapagod sa gabi. Ito ay lalong mahalaga para sa mga nakatatanda. Kahit ang maliliit na pagbabago sa blood sugar sa gabi ay maaaring mag-trigger sa adrenal glands na maglabas ng cortisol, isang stress hormone na humihila sa iyo palabas sa mahimbing na tulog. Ngunit sa isang mangkok ng magaan na sabaw ng kalabasa sa gabi, na puno ng soluble fiber at complex carbohydrates, Binibigyan mo ang iyong katawan ng gatong na kailangan nito para makapagpahinga ng may kumpiyansa sa buong gabi. Ang pangalawang sangkap na nagpapaging espesyal sa sabaw na ito ay ang nutmeg. Ang pampalasa na ito ay ilang henerasyon ng ginagamit sa ating mga panghimagas dito sa Pilipinas tulad ng sa mga minatamis o maiinit na inumin. Ang nutmeg ay naglalaman ng myristicin, isang natural na compound na may banayad na epektong nagpapakalma na nakakatulong na pagaanin ang isipan at bawasan ang pagkabalisa bago matulog. Hindi ka nito patutulugin ng bigla, ngunit kapag ginamit sa tamang dami at sa tamang oras, makakatulong ito sa panloob na ritmo ng iyong katawan na mas maayos na lumipat sa mode ng pagtulog. Hindi gaanong marami ang kailangan sa sabaw na ito. Pasingawan lang ang kalabasa hanggang lumambot. I-blender ito na may kaunting tubig o gatas ng halaman na walang asukal tulad ng oat milk. Magdagdag ng isang maliit na kurot ng giniling na nutmeg at kung gusto ninyo, isang dampi ng cinnamon. Painitin ito ng bahagya at higupin ng dahan-dahan na parang isang panghimagas na walang asukal na nagbibigay sustansya sa katawan at isipan. Ito ay hindi isang pagkain para punuin ang iyong tiyan. Ito ay isang sabaw para tapusin ang iyong araw sa tamang paraan. Isang sabaw para sabihin sa iyong katawan na tapos na ang trabaho. Maaaring tumahimik na ang mga iniisip at handa nang magpahinga ang iyong nervous system. Kung nasubukan niyo na ang maraming paraan, ngunit hindi pa rin makatulog ng maayos, kung naramdaman ninyo na parang nakalimutan na ng inyong katawan kung paano mag-relax, magsimulang muli sa isang mainit na mangkok ng sabaw ng kalabasa bago matulog. Hindi kailangan ng malalaking pagbabago. Isang maliit na hakbang lamang sa tamang oras. At sino ang nakakaalam, marahil isang gabi lang, magigising ka na walang pamilyar na bigat ng ulo o pagod sa umaga. Kaya ngayon, napagdaanan na natin ang limang masustansyang sabaw.
Hindi nawala ang kakayahan ng inyong katawan na matulog. Ito ay naghihintay lamang sa tamang hudyat mula sa inyong pagkain. At bawat mangkok ng sabaw sa gabi ay higit pa sa sustansya. Ito ay isang banayad na mensahe sa inyong utak na oras na para magpahinga. Walang tableta, walang pilitan, tanging mga tamang pagkain sa tamang oras. Ang pagtulog ay hindi isang malayong pangarap. Ito ay nasa loob ninyo pa rin, naghihintay na magising sa pamamagitan ng isang maliit ngunit makabuluhang kilos, isang mainit na mangkok ng sabaw, isang mas mabagal na paghinga, isang tahimik na lugar. Ang mahalagang aral dito ay matuto tayong pakinggan ang ating katawan. Madalas, ang solusyon sa ating mga problema ay hindi nasa mamahaling gamot, kundi sa pagbabalik sa mga simple at natural na paraan na ibinibigay sa atin ng kalikasan. Ngayong gabi, piliin ang pinakamadali para sa inyo na simulan. Kung ito man ay kalabasa, spinach, o sabaw ng buto ng manok, subukan ito at pansinin kung ano ang pakiramdam ninyo kinaumagahan. Kung ang inyong katawan ay mas magaan ang pakiramdam, ang inyong tulog ay mas payapa, at ang inyong isipan ay malinaw. Bumalik po kayo dito at ibahagi ang inyong karanasan sa mga komento. Anong sabaw ang sinubukan ninyo? Ano ang naramdaman ninyo pagkatapos ng isang buong gabi ng pahinga? Mag-iwan ng mensahe upang ang iba na, na nasa parehong paglalakbay ay matuto at sabay-sabay nating tahakin ang landas na ito. At kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell dahil marami pa akong mga banayad, natural, ngunit tunay na epektibong solusyon na naghihintay para sa inyo sa mga susunod na video. Ibahagi rin po ninyo ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring nangangailangan din nito.